Marami sa atin ang nabibiktima ng pang-aabuso, pisikal, mental, o maging emosyonal man yan. Dahil nga ba sa iyong kahinaan kaya ka napapaglalangan? O dahil sumasalamin lang ito sa mga ginagawa mo? Sabi nga nila, huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin sa'yo, o gawin mo sa iba ang nais mong gawin sa'yo. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng mga taong minsan ang sumigaw ng hustisya dahil sa mga di makataong pagtrato sa kanila at ipinaglaban ang kanilang karapatan. Ngunit katarungan nga bang matatawag ang nais nilang mangyari o isang malaking kahangalan dahil sa paraan ng kanilang pagsigaw ng hustisya? Ang kwento ng Wild Boys Gang ng Dapecol sa pamumuno ni Felipe Pugoy at ang mapangahas na Davao Hostage Crisis. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel,